Hello guys, good morning! Naglaba na naman tayo. Hindi, kanina pa talaga ako nag-umpisa naglaba. Ano na lang yung kukusitin ko, nag-charge kasi ako ng cellphone. Kasi lobat siya, girl. Kaya ang ginawa ko, nag-charge muna ako. Tapos yun, nagkukusot na ako ng mga dikulay. Hindi ko pa natapos, yung puti na lang. Kailangan kong ibukod kasi kailangan kong lagyan ng Sundrox. Komportable guys pag maglalaba ako nga walang Sundrox. Buhusan ko talaga siya ng Sundrox, guys. Ano, kanina, nagising ako. Nagluto na ako kanina, kaninang madaling araw. Tapos inaantok ako, natulog ako ulit kasi akala ko ako yung mag-aasikaso yung isang bata doon sa baba. Day off pala yung nanay. Kaya ang ginawa ko, umakyat ako dito sa bahay. Tapos nag-ano ako, natulog ako ulit. Wala, alam mo ba guys, ano, binangungot ako. Hindi ko alam kung ano nangyayari doon. Basta alas 7 na yun ng umaga. Ngayon lang. Sabi ko, binangungot ako. Grabe bang ano ko. Tapos, parang feel ko, parang gusto kong kumilos, hindi ako makakilos. Kaya parang may nakadagan sa akin. Tapos, ano pa, nanggigigil talaga ako. Sabi ko, ayoko na nga matulog. Tapos, natulog ako ulit. Nag-idlip ako ulit. Yun na naman, parang tatlong beses yun nangyari sa akin. Hindi ka talaga ako, ano, binangungot talaga ako. Nako. Ang dami ko pang ganap sa buhay. Ang dami ko pang ano sa buhay ngayon. Mission sa buhay. Charot lang. Pag hindi mo talaga lalabanan yung ano mo, bangungot mo, talagang mamamatay ka talaga. Kasi maraming namamatay sa bangungot, guys. 'Di ba yung artista daw si ano, si Rico Yan, bata pa ako nun. Binangungot lang daw yun, sabi. <clears throat> Kaya na ano ako sa ano, pag binabangungot ako, hindi na ako maano. Ang nakaano lang sa akin, tatlong beses pa talaga siya. Parang pumunta daw ako doon sa iisang bahay na naglaba daw ako, tapos ang dami ko daw ganap, tapos wala, nakakatakot daw kay ano daw po, madilim daw yung bahay na yon. Madilim na bahay. Tapos, ewan, basta, tapos gumising na naman ako, nawala na naman yung ano ko. Kasi parang gusto kong ipikit, gusto kong idilat yung mata ko, hindi ko magawa. Kasi, hindi ko talaga magawa kasi, ano, ang tawag nito, yung parang may nakadagan nga sa akin, tapos nagsisigaw daw ako, nag-ano ako, nagtatawag ako sa kasama ko dito sa bahay.
Hindi ko, parang nandito lang yung boses ko. Wala, wala, hindi nanggagaling dun sa tiyan. Dito, dito lang. Dito lang talaga. Kaya natatakot ako, sabi ko, hala, ano ba to? Ano na, anong oras na yun? Alas 7 na ng 7:30 yata yun ng umaga. Nagkakalampagan na nga dito sa bahay. Binangungot pa rin ako. Alang hiya talaga eh. Di pa talaga ako, ano, ng Panginoon. Kasi binigyan pa niya ako ng, ano, chance na mabuhay. Kasi ang dami ko pang ganap sa buhay. Kaya, thank you Lord na ano na naman ako. Para tuloy akong ano, iba talaga yung katawan ko eh. Ay, kinikilabutan ako. Ewan. Kaya ang ginawa ko, gumising na lang ako. Bumangon na lang ako. Tapos, pagbangon ko, yun na, naggawa na ako. Nagpakain ako ng aso. Nag-ano ako. Ay! Parang, ano eh, parang nakakainis. Gusto ko pang, ano, gusto ko pang matulog. Ayaw ko na lang matulog kay baka matuluyan ako. Uy, Diyos ko Lord. Wag naman kasi ang dami ko pang ganap sa buhay, yung anak ko pa. Gusto ko pang makita siya makapagtapos ng pag-aaral, guys. Kita ko pa yung anak ko rarampa, rarampa pa kami sa ano. Kaya, ay naku. Ayoko nang isipin yon na ano lang ako, naiinis lang ako. Akala ko ano ang nangyayari. Biruin mo kasi ganun ang ano eh. Ganyan din ako pag nananaginip ako ng ahas. Yung parang nagising ka na, tapos iidlip ka ulit. Nagdudugtong. Natryan niyo ba yun, guys? Kasi pampaano ko kasi niyan pag may ahas kasi nga dire-diretso yung buong isang linggo ko puro ahas. Yung may nagtatraidor sa akin. Kaibigan ko, ka-close ko, or ano, basta yung mga kamag-anak, ganon. Ganon ang ano ko, sign ko kung may nagtatraidor sa akin. Alam ko pag may nagtatraidor sa akin, nilalayuan ko na. Lumalayo na ako sa pinipilit ko yung sarili ko, tapos tinatraidor lang din naman ako. Di bale ng konti lang yung kaibigan mo, apat, lima lang yung kaibigan mo, yan, anim. At least, hindi ka tinatraidor. Hindi ka chinichismis pag talikod mo, di ba? Ako, hindi naman kasi ako pala kaibigan. Pala kaibigan ako, pero namimili kasi ako ng kaibigan.
Parang tipong ano ba na hindi ka ipapahamak. Ganun ako. Yung ano, ayoko kasi yung dami-dami mong kaibigan pero tinatraidor ka naman, di ba? Ako, namimili ako. Hindi ako tipong ano na hala sige, bira. Pero pag alam ko na nananaginip ako sa isang ano na ahas, tapos yun, ang gagawin ko, hindi na ako mag-aano, nilalayuan ko na sila. Hindi, wala na akong pakialam sa kanila basta pag sa akin, pinansin ako, papansin may ano. Pero sabihin mo sa akin na magdidikit ako sa kanila, never, never, charot. Hindi talaga ako. Kasi alam ko, tatraydorin ako. Kaya, ganyan na ang palatandaan ko pag may nagtatraidor sa akin. Kaya, dito lang guys. Ang haba-haba na tong video na to. And charot. Ito na. Bye-bye.